Idana, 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 idana. Ayaw mo kaulaw nga ikaw nga nagsayaw, sasayaw sa manubo. Hey!
Roxas City.
Siya! Yeah, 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 yeah.
Saan tayo punta? Ayun, sa Roxas. Nga pala, ito si Au. Ayan naman si Mister Artadi. Hi! Ayan, okay, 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 okay. So, early flight, early flight to Roxas City for the Holy Week. O, Katonying, ito na naman tayo. Ayan, no? Okay. Samahan nyo kami. Morning, o, mga ka-Weggy. Army Navy tayo. Ayun, no? Ano pangalan mo?
Mia po.
Oh, shout out, Mia. Ayan. Ayan. Order kami ni Noel. Ano ang sa'yo?
Spam and egg sandwich.
Spam and egg sandwich isa. Lato dine-in.
May, may kasama coffee? Ah, wala kasama.
Ay, di umorder tayo. Pahingi kami ng coffee. Ilan na may gusto ng coffee? Limang coffee.
Hindi, a- apat na kayo.
Apat pala, apat. Ganito talaga pag maaga kakain ka dito kay Army Navy. So mga mga babiyahe sa Pacific po tayo dito, Army Navy. Okay, boarding. Ano? Where are we going again? Ayun. Okay. Thank you nga pala U B again, ha. Ito. Hulk. <laughs> Okay, Elias, shout out. Elias, uh, Aubrey, uh, Jeff. Okay, uh, mga, mga Concepcion boys. Okay. Again, my body ready. Rest in peace. This is for you. Okay.
Maraming salamat.
We landed Roxas City. Ano yung sasabi mo? Okay, okay, okay. We landed. Thank you, Cebu Pac, on time. Advance pa nga eh. Ito si, ano, Mike. Okay, sige. Okay, mga ka-Weggy, Roxas City. Start, start, start.
Yes, yes.
Okay, yung kotse namin nandiyan na. Dalawa, dalawa yung kotse.
Alright.
Where are we?
Alright. Roxas!
Yun ba yun? Ayun.
Yun, no?
Tema itong batok ni ano. Ayun. So, antay sila ng mga bagahe nila. Okay. Konting trivia. In Roxas, you have to go to Baybay. To Baybay, Baybay, where is the where the resorts are.
Mm-hmm.
But we're going to Ivisan. Where, where else should we go?
Hindi ko alam.
<laughs> Puro kami hindi taga rito eh. So bye-bye, San Antonio Resort. Shout out. Pero hindi libre yun ha. Okay, sige. See you guys later. So Roxas City is in the island of Capiz, the province of Capiz, Panay Islands mga ka-Weggy, okay? Kakaiba rito ang, ano, ang uh, Holy Week, kaya kami nagpunta rito. Uh, Roxas City is known for the seafood capital of the Philippines. So, seafood here is really, really good. Ayun, siguro yung kotse namin. Yun, no? Okay, mga ka-Weggy, we're here. We're in San Antonio. Thank you. Si Jed, di ba? Ayan. Ayan. Morning. Okay. So, San Antonio. Uh, my, my always room, five oh one. Si Noel sa kabila, pero maaga pa kami. So, San Antonio Resort. Bye-bye, Roxas City. Ano?
Gracias.
Gracias Resort.
Muchos gracias.
Ayan, doon kami magsiswim. Okay, after grocerying sa Injap, we will now go to where?
Gracias Resort.
Okay. So that is in uh, Basiao. Uh, dito sa Roxas kasi, hindi ho masyado maganda ang tubig. Doon sa Basiao, sa Ivisan, nandun ang magagandang beach. So doon tayo papunta. Payag ka lang, Talabahan. So Talabahan to. Yan ang ano, mga native restaurants here in Roxas.
Native.
Okay, okay, okay. Basiao. You know, dagat na oh. Malapit na kami. Dito kami magsiswimming for the day lang para makita niyo ang Basiao. Ayan, no? Ayun. Gracia Resort. Okay. Park na tayo mga ka-Weggy. Okay, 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 okay. Nandito na tayo.
Yeah!
Wala si ano eh, si Bakay. Ano, ano sasabihin mo?
Yeah.
Oh.
Moo!
<laughs> Okay mga ka-Weggy, gracias. Ayan si Emma, oh, siya nag-a-assist. Ano pangalan mo?
Charmy.
Ayun, oh. Oh, shout out, shout out. Ah, ayan, okay. So, when in Ivisan, dapat saan pumunta?
Sa Gracias Beach Resort.
Ayan ang sinasabi ko. Ayun, oh, oh mga ka-Weggy. Ayun, okay. Sige. Okay. Thank you, ah. Okay. Emma, si Drew ba nakapunta na rito? Arellano.
Sama kayo sa biyahe ko?
Okay. So, una ako sa kanya. Dito mo, hindi pa nakapunta si Drew dito?
Hindi pa.
Ah, okay. Oh, Drew, una ako sa'yo. Ba, may pool pala. Emma, explain. Ilan rooms meron dito? eleven rooms. Oh. How much are rooms here?
Um, for two person is five, uh, four thousand nine hundred fifty.
Okay.
Family room is eight thousand five hundred fifty.
The last time we checked, wala pa kayong restaurant. Ngayon, meron na.
Yes po.
Okay. Ayun, mga ka-Weggy, narinig niyo yan, ha? Okay, mamaya, tuturo tayo. So, ano yan?
For ano po, na may access po kayo dito sa <laughs> resort.
Ah, ganun ba yun? Okay. So, so paano kung mabasa yan? Eh, di wala rin. <laughs>
Basa po, sir.
Okay, okay, okay. Sige, mga ka-Weggy, tutur tayo ni Emma. O, asan yung ano, yung mga rooms dito? Ayan.
Yes, sir.
Ayan, okay. eleven rooms lang.
Oo, pero yung pinaka-occupy na namin ngayon is nine.
Paano kung gusto namin i-rent yung buong resort?
Um, forty-seven thousand.
forty-seven? Lahat na yun, ah, amin na yun, ganon.
For sa ano lang po, sir, hotel lang po. Pero pag dito po, sir, may day tour naman po.
Ah, ganon. So, hindi mo pwede ma-exclusive to.
Room lang po. Yes, sir.
Ah, okay. Got it. Kubo talaga. Weggy, this is the Beach of Gracia. Tama ba? O, pakilala kayo sa mga lifeguard dito. Idol, ano pangalan mo?
Lawrence Briones po.
Okay, ikaw, ano pangalan mo? Kala ko Robin Padilla eh. Hi! Hello. Ano panahon ng Dikya?
Um, ano sir, sa February?
Pebrero. Ngayon, wala masyado. Okay. Mga ka-Weggy, you heard that. Pag nagpunta kayo ng Ivisan, come here. Gracias, no? Teka, papaulit natin sa kanila. Saan dapat pumunta?
Gracias, sir.
Yan, sa Basiao.
Gracias, Basiao Ivisan Club.
Okay, Basya, Basiao is a, pra, is a barangay o munisipyo? munisipyo?
Ah, barangay po Basiao.
Barangay ng Ivisan. Ayun.
Barangkalan.
Ayun. O, sige, shout out. O,
Shout out sa mga tropa ko sa Iloilo, Clan.
ayan.
Shout out sa inyong lahat, sa mga ka-lifeguard.
Ayan. Okay. Ito si Robin Padilla.
Shout out yan si Bisan.
Ivisan, okay. Okay, thank you. So, ito ang tubig na Ivisan. Ayan, no? Okay? So, let's swim. Okay, mga ka-Weggy. Maganda yung tubig dito. Maganda yung buhangin. So, again, tulad ng sabi nila, when you go to Capiz, go to Basiao. That's in the town of Ivisan, municipality of Ivisan. It's a barangay. Okay, ito yung parang swimming nila. Ah, uh, sorry to say, it's better than Roxas, the, the beaches, the beaches in Roxas in Baybay. Tapos diyan kayo pumunta, oh. Gracias. Mga ka-Weggy, langoy lang tayo. Practice to para sa H two O. Sarap! Punta kayo dito. Okay. So, first night, bye-bye. Okay? Tara, samahan nyo kami. Bitoys, pinakamasarap na barbecue dito. Ayun, no? Bitoys. Maraming restaurant dito paggabi. Ingat lang kayo sa pagtawid. Hindi katulad nito ginagawa ko, huwag ginagawa niyo.
Ayan, no? Okay, bye-bye by night. Ayan. Okay, okay. Samahan nyo kami. Dinner and a few drinks. Nakatulog kayo?
Oo, pagkagoli, paghiga. Lights out agad eh.
Yeah.
Hawak hawak ko pa yung telepono ko eh. Tulog na ako.
Nadinig mo yung, ano yun? Hilik nito?
Lakas eh.
Okay, order kami. So, order na tayo ngayon. Okay, tulad nga ng sabi ni Noel, sa sobrang sarap, nakalimutan ko ipakita sa inyo. Ayun, no? The nationwide famous barbecue ni Bitoy's. Masarap talaga. Ayun na, nakadalawang stick na ako. Ngayon, I realize, masarap din ang kamaron rebusado nila. Ito nyo, wala na, oh. Ito, okay. Ito, okay. Ito, piso ang isa. Hilaw. Pag pinaluto nyo, one twenty na isa.
one twenty.
Ah, okay. Ito pa isa. So, I'll tell you the truth, no? This one's really good. Ito. Super sarap. Huwag kayo order ng avocado, less sugar, less sugar. Kasi less avocado rin. Kain muna kami. <laughs> Okay. Good night, good night. First day. Good morning. Second day, Maundy Thursday. Here in uh, San Antonio. And uh, bye-bye. So, breakfast tayo dito. Soup buffet. Local, local. Ayan. Ano to? Gulay? Ito, ano, ano isda to? Dilis ba yan? Ayan, hotdog. Tuna. Ah, tocino. Kape muna. Good day, good day mga ka-wedgie. So we're here at the Sanctuary of the Sacred Heart. So para tong ano eh, para tong uh, panata ng family. So may papakita ko sa inyo mga ka-wedgie. Etong maliit, ang ganda ng pagkakalagay ng kamay niya, no? Yung malaki, naka hands up. I think, pagkakasabi sa akin, yung engineering ang medyo ano, sa laki nun, parang mabigat, baka mahulog. It's supposed to be like this, like that. The arms are there, not up like that. But it's okay. It's a, it's a tribute or something. Marami nagpupunta ng mga tao dito. So when in uh, Roxas City, I suggest you pass by here and pray. Ayun, no? Ano to? Bye bye by night, mga, mga buddy. Ayan, no? Daming tao. Sobra. Okay, so we're going to Ivisan. So this is Roxas by night. Yan. Mon, uh, how do you say it? Maundy Thursday.
Maundy Thursday. Maundy Thursday.
Ah, okay. So papunta kami doon. Uh, tapos na kami magbaybay last night. Ngayon naman sa Ivisan kami. Salome! You wait for us. Shout out Salome nga pala! Thank you sa pag-alaga sa amin. Okay, okay, okay. Ito na ngayon yung inaantay kaya ako gumigising na maaga dito ng five, ah sorry, ng Friday. Ayan, okay. Ganda, di ba? Okay. Ganda ng dagat. Pero ayan na. Ito na, yung nagpepenitensya. Ito, ito. Pagod na. Ayan, mga, supposed to be mga hudyo ya, hudyo. Ito, Apostoles. Okay, so taon-taon may ganyan. Yan yung inaantay namin ni Buddy. Parang pagod na pagdating dito ngayon, Buddy eh. Yung mga to, ano bang supposed to be sila? Mga apostoles?
Mga followers, mga ano, mga...
Followers? Ah, ah, ganon. Okay, o yun, ang paliwanag doon. Good morning, good morning mga ka-Weggy. Dahil uh, nagbilin sila Mu, Mu, ito na, at saka si Banonoy. Shout out nga pala, ha? Ah, Kaching, Butsoy, Dolan, G G, L P L people. Okay. Kamusta kay Laja? Randy Gratico. Okay. Okay, ito na. Bibili na ako. Ayan, bibili na tayo. Thank you, Stephanie. Okay, okay. So, umikot kami. Ano ngayon? Good Friday ngayon, di ba? Hahanap namin si Baseline na uwi kami dito. Gagawin na natin. Okay. Okay, mamimili na ako. Friday morning, third day in Roxas. Okay. So, Drew, ulitin ko, nakakain ka na ba kay Mang Inaso? Sino ba nakakain na dito si Ivana?
Bana.
Okay, ayun. O, sige, subukan namin bukas. Naka-reserve na tayo?
Ah, naka-reserve na.
Approve! Okay, good afternoon. It's three o'clock. Good Friday. We're going to Ivisan, mga ka-Weggy, to uh, participate and witness the procession there, which is uh, a tradition of uh, the people from Capiz. We're there, waiting. Pinandar ko na yung kotse para hindi tayo masyado mainitan. Okay, it's hot. Siguro it's like ano, thirty-six, thirty-eight degrees. May dagat naman kasi. Ayan o, patingin nga ng t-shirt mo. Ang paghuhukom. Ayun. O, so papunta. Ikaw, naka, naka, ano ba suit mo?
Puti lang.
Naka, okay, ayos. Okay, okay. We're going to Ivisan.
Reason.
Okay, how hot is it? Is it? I think kanina I was looking at the weather. It's like thirty-seven, thirty-six. Ano nga ba?
Yeah, it is.
It is. Okay. Arriba, Ivisan. Yung ba nakasulat, buddy? Ayun. Ayan ang park nila. Civic Center. Ayan, ayan, ayan. Float. Ayan, oh. Ayan yung sinasabi namin. Santo Maria Mater something. Procession ng uh, Santo Entierro, no?
Kakaro.
So they're bringing all the caro. Yan, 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 yan. They're bringing all the caro sa church. Kailangan tayo mapunta sa church. So this, uh, ito yung highlight ng uh, Holy Week dito sa Ivisan, mga ka-Weggy. Ganyan kadami tao. Ito na yung mga karo. Ilan ba yung karo na to? Ayan mga ka-Weggy. Ganyan kadami ang tao dito. One, San Pedro. May manok si San Pedro. Ito, ito Last Supper naman siguro ito. Ultimo Cena. Ang paglalaba? Hindi piyesta rito pero parang piyesta rito. Drew, Drew, Drew. Ano, nakarating ka na rito? Pare, you should come here. Ayun oh. Mga ka-Weggy. Ito mga ka-Weggy, ito, ayan oh, ayan oh. Yung pinaka, pinaka-pogi dito sa Ivisan daw to eh. Ito na ang pakay namin ni Artadi rito. Ayun oh, fishball. Mga ka-Weggy, tikman natin fishball dito sa Ivisan. Ayun oh, ayan na. Ito na yung pakay natin. Pwede ko kami, fishball ito. Lahat na daw tostado. Okay, ito na mga ka-Weggy, tatakbo na. Na, bukas na yung ilaw ng mga karo. Ayan na. So the priest is coming out. Ito na yan. So Good Friday. Uh, now it's getting better here in Ivisan. And uh, they're starting in their, their tradition after the pandemic. Ito kadami tao dito. Uh, mga kaibigan namin. Ayan. Ang paghuhukom. So that's Pontius Pilate. Meron tayong pupunta ang sikat dito. Si Mang Inaso. Drew, kung hindi ka pa nakakapunta ng Ivisan, punta ka dito. Good morning, last day. Kakain kami dito kasi ito ang sabi nila Erwin. Diba? Tsaka ni Ivana. Ayan oh, si Mang Inaso. Yan, hi. Ayan, okay.
Good morning, uh, Idol. Sabi kasi sa akin ni Erwin, ang masarap mo daw, Yusef. Uh, kumain yata dito, Idol. Ayan, oh. Yan ang, yan ang Mang Inaso, mga ka-Weggy. Yan. Ang gusto ko yata yung hito, Idol, eh.
Ayun na, nililinisan na.
Ah, nakabili, nakabili na. Ma, ma, mga kaibigan, ito yung sikat na si Mang Inaso. Yan. What's your real name, sir? Bongbong. Ayan, Kabongbong. Jewang po. Ayan. Oo, oh, mga ka-Weggy. Ayan ha, the famous, di ba, Mang Inaso. Hihi. Ayun, no. Barquillos.
Baka naman yata barkillas ang laman yan.
Mantika yan ni ano. Samahan nyo kami.
Patapos na yun, no? Nagpa, nagpaano ko, nagpapalit ng barya.
Ayan sinasabi ko, bonus ka. Ayan si Alan, tao ni Mang Bobong Boboy.
Boom.
Bong Bong, o ayan.
Ang Mang Inaso.
Oh, shout out, shout out.
Shout out, hello guys, sa Mang Inaso na, mga natin yan.
Ayan. Ayan. Ayan, okay.
Yan.
Okay.
Dito na kami ngayon, papuntang Mang Inaso.
Ayan, okay. Inaso. Ayan. Yan ang pamatay. O, Erwin. Ito na kami. Tikman namin to. Gamot sa arthritis. Ayun. Antayin natin food trip. Okay mga ka-Weggy. Last day, kakain tayo kay Mang Inaso. Kainan na. Ito yung ano, yung sikat nilang hito. Okay? Ito, ano to in order mo? Dinakdakan? Okay, tikman natin. Tama, masarap. Hindi siya lasang hito lang. Tama si Erwan. Erwan na ah. It tastes different. Padagdag pa tayo ng hito. Ang sarap. Iba yung lasa niya. Oh, ang galing. So ano, uh, hintayin natin yung ano, yung uh, pork chop. Yun din daw ang uh, liempo pala. Okay? So, samahan nyo kami. Thank you very much sa lahat ng viewers. Sinasabi ko na ngayon. Okay? Siguro masarap talaga dito magkamay. Ayun, no? Sabay patis. Taga Malabon tayo eh. Shout out mga batang Concepcion. Okay. Ito masarap, pero ito talaga panalo. Dinakdakan okay. Let's try the liempo. Sarap, Tadi. Okay ka lang? Extra rice? Ayan, ito na inaantay. Oh. Inihaw na baboy, inihaw na liempo. Okay. Kakain na tayo. Okay, ito na yung liempo nila. Yung sikat na liempo.
Punyeta, ang sarap. Tito at Lepo. Thank you, ha. The olive's good. You have to try it when you go to Roxas City. Mang Inaso, care of Bongbong. Mga subscribers, maraming maraming salamat. This is the third day here in Roxas, Holy Week trip ng Weggy Team. Maraming maraming salamat sa pagsama sa amin. Maraming maraming salamat sa mga subscribers. Sa mga non-subscribers, kindly subscribe and hit the notification button para pag may bago kaming video, makita ninyo. Again, Roxas City, the best place to eat. Bye!